Hey guys, nandito po tayo ngayon sa booth ng Balabac, Palawan, na kung saan isa sa pinaka talagang bongga dahil meron sila ditong buhaya, ayan, crocodile. Ito po ay gawa sa mga materials na mga recycled materials, ayan. Meron po silang buhaya dito. <laughs> Sorry. <laughs> Ayan. And of course, meron din po sila ditong mga hayop na makikita din sa kanilang munisipyo. Ayan. Gawa ito sa mga niyog eh. Ayan guys. Ayan. And of course, pasok po tayo dito kung ano po yung kanilang product dito sa loob. Ayan, pasok po tayo. Ayan. Ayun, meron po sila ditong mga tuyo, tamban. 50 pesos lang po. Dito po yan sa booth ng Balabac. We have 50 pesos tamban, tuyo. And of course, meron po silang mga bag. Magkano po ito, madam, yung bag niyo? 250 pesos lang po yung mga bag and yung mga damit. Meron din po sila mga t-shirt. And of course, meron din po ditong mga, ano ito, Magsukor. Magsukor Balabac. Ano po to siya? Parang barangay? Magsukor.
Magsukor, thank you.
Ah, thank you. Ano po siya salita ng Ah, Muslim, Magsukor Balabac.
Muslim.
Thank you palang ibig sabihin yan, guys. Ayan, binibenta din po ito. Ayan, magkano kaya to? Magkano to, madam?
300 po.
300 pesos lang po. Ayan, ito po ay gawa ng mga ano natin, kababayan sa Balabac, Palawan. And of course, tignan po natin. Meron din po ditong danggit, 65 pesos lang. Ayan, mura lang guys. Fresh na fresh. Ang layo pa na pinanggalingan nito, 65 pesos. And of course, meron din po silang, magkano kilo to? Ano to kuya, isang kilo? 250.
Isang kilo na yan.
1 kilo po, 200. Ang dami, 250 lang guys.
Mura lang.
Alang, mura lang. Danggit 250. Almost, parang lampas isang kilo siguro to. Ang bigat eh.
Kalahati lang.
Ay, ito po kalahati. Meron, OMG. Pambibiliin ko to guys, ang laki. <laughs> Guys, ang laki oh, danggit, 125 lang. Grabe, bongga. Sa totoo yung nakapunta po, twice na po nakapunta ng Balabac, iba talaga yung mga isda doon malalaki. Ayan, fresh na fresh. 125 pesos lang. Bibili po tayo nito mamaya. Ay, meron din po tag 65 pesos. Ayan. Ayan po, 65 pesos. Danggit din po. From Balabac din po yan. Ayan. May tamban din. Ay, ito, tamban. Ayan. 50 pesos lang, guys. Bibili tayo nito. Ayan. Bibili ako nito, kuya. And of course, meron din po silang banana chips na nagkakahalaga po ng 30 pesos. And of course, meron din po silang, ano to tawag dito?
Ah, pagkain ng Muslim. Ah, Jack.
25.
25 pesos lang po. Ano po lasa nito?
Rice flour po yung ano.
Ah, at meron din po silang malaki-laki na 80 pesos. Matamis po ba to?
Opo.
Ano to siya, parang rice?
Opo.
Ah, okay. Ayan po, ja. 85 pesos, ito po ay pagkain daw ng mga Muslim. Ayan, taray. And of course, meron din po sila ditong banana chips, 25 pesos. Banana chips, 25 pesos. At syempre, may mga gulay po sila. Ay, iba po yung lato ng Balabac. Magkano po yung lato nito?
50 po isang kilo.
50 per kilo. Ayan. And of course, meron po silang upo at meron po silang kalabasa. Ayan. Talong, ampalaya, ube. Ano to siya? Langka.
Langka.
Langka, kamote kahoy. Ayan.
Sir, kalabasa.
Ay, meron din po silang dito, guys.
Namin, galing sa
Yan, meron din po dito mga handicrafts. Ayan, taray. Ito po, magkano to?
7,000 po ang pinakamalaki.
7,000, halos same po ng price ng ibang munisipyo, guys. Imagine nyo kung gaano po to kalayo pinanggalingan. Kaya mura na po yan sa halaga pong 7K plus. May yantok po, walis tingting, mga, ayan, pang shopping. <laughs> Ayan. Ay, ito po. Pwede bang umakyat sa taas? Ayan, akyat po tayo sa taas kung ano pong meron sa taas. Ito po yung hagdan. Papunta po sa ano, upper. Ayan. Ano <laughs> kayo? Hindi ako kasya, guys. Ayan. Ito guys, yung nasa taas ng kanilang booth. Ayan, meron po sila ditong kanyon na isang historical. And of course, yan po yung mga person na nagpipicture. Ayan. Ay, ito po yung ano. Guys, maganda ito pag gabi ah. Yung lugar po na to o yung booth po na to, maganda siya sa gabi kasi para siyang kulay pink, violet, ganun. Ayan. Baba tayo. <laughs> Parang ano. <laughs> Ayan, baba tayo, guys. Ayan. Ayan. Yan, guys. And papakita ko po sa inyo yung kabuuan po ng kanilang booth. Ayan. Ito po ang booth po ng Municipality of Balabac. Kaya pasyal na kayo, guys. Maganda to, guys. Maliban maganda siya sa umaga, maganda din po ito siya sa gabi. Ayan. Ganyan po. Ganyan po yung itsura ng booth po ng Balabac. Ayan, taray. Kaya pasyal na.